Makikita mo na. Wait, wait lang. Wait, wait lang ah. Ayan ah.
Maliit pa yung ano niya, maliit pa yung bata.
Apo niya yun.
Apo na niya yan. Black and white tayong dalawa.
Tara ma.
Ay, low tide. Pwede na tayo manghuli ng ano.
Ay, walang dagat. Aray, ano ba na ipapakita ko?
Walang dagat. Pupunta ka doon sa
Low tide. Sabi ko pala papakita ko yung dagat. Wait lang, wait lang. Tara, dali. Tignan mo lobat oh. Ay, lobat. Low tide pala, low tide.
low tide.
Oh. Walang ano. Ayan oh, tignan mo putik.
Dito makikita mo yung mga bahay.
Dito kami dumadalagan. Dumadalagan para makita yung ano. Ha?
Sino ika? Tara. Uy! Iwanan na naman ako dito.
Ito.
Tabi, padaan, padaan. Kuya! Good afternoon.
Ayan oh. Ayan na, saan na si Kali? Dagat oh. Gusto mo sasakay ko sa bangka. Tong. Tong. Ayan oh. Ayan oh, bangka oh. Tapos nadulas dun oh. Pupunta kaya ako sa may ibaba. Tong. Pupunta ako, Tong oh. Tong. Tingnan mo.
Hoy, nandito ako. Say hi.
Hi.
<laughs>
Bangka. Ha? Ano? Putik na yan. Kaliligo ko lang eh. Okay na yun. Umakyat na ako dito. Ha? Ano? Kay busy pa ngani akit pagpinanhamis. Ang bahay.
<laughs> Hindi na kayo nag-aaway ng baby mo. May gatas ka na.
Wala nga tubig, tatay ba ko di? Sumubsob ako niyan. Kentang, kentang. Kentang, kentang.
Insan, kailan tayo maliligo doon?
Doon dapat sa malayo. Kentang, kentang.